Ayan guys, tubo or sugar cane. Ayan guys, binigyan ako ng kapitbahay. Ito na yung tubo guys na ibinigay sa akin. Oh. Ako na lang daw bahala magbalat. Okay, thanks to you kapitbahay. Kukuha lang muna ako ng konti. Yan, nilagay ko to dito guys para hindi matamaan yung lamisa. Hmm, ganito guys. Tapos, ngunguyain natin at kukunin lang yung katas. Tapos yung matitira na ganito, kasi katas lang yung ating kukunin ay itapon na. Ayan. Ayan, malambot to guys kasi yung tubo ay kulay pula or violet. Nung maliit pa kami nito guys ay ginagawa namin to yung matamis. Kinukuha, kinukuha namin yung katas nito. Pinipiga at niluluto. Ayan. Hmm. Kakain na tayo guys. Thanks for watching po. Ayan. Yung ating tubo.